Dahil din sa mga sitwasyon na yun. Sa totoo, iba-iba eh, yung mga nangyayari sa ating mga tao. Pero happy
Ilang araw na ang nakakalipas nang isinapubliko ni Diether Ocampo ang sitwasyon niya at ng kanyang anak makalipas ang ilang taon. Sa nakaraang mga taon ay mag-isa nitong binuhay ang kanyang anak na si Kyle. Tumayo itong ina at ama sa kanyang anak. Nagulat ang lahat sa revelasyon na ito dahil matagal itong itinago ni Diether Ocampo sa publiko sa kadahilan ng gusto nitong protektahan ang kanyang anak sa media at sa isyong kinaharap niya at ng kanyang dating asawa na si Kristine Hermosa. Bagaman ay hindi pinanindigan ni Kristine Hermosa ang kanilang anak, hindi naman naging lingid sa kaalaman nito ang pagpapalaki ni Diether Ocampo sa kanyang anak. Ngunit ganon na lamang ang galit na naramdaman ng present husband ni Kristine Hermosa na si Oyo Sotto. Ayon parito ay kahit ano man ang mangyari ay hinding-hindi nito matatanggap ang anak ni Kristine Hermosa sa ex-husband nitong si Diether Ocampo.